Dinadayo talaga to. Ayan, bodega sa Taytay. Wow. Kung naghanap kayo ng mga murang gadgets like cellphone, ayan, mga TV, laptop, dito lang yan sa bodega sa Taytay. Piso mura, bagsak presyo. Ayan, mag-update tayo ngayon dito. Dito, may mga TV, speakers. Abangan nyo yung mga price. Okay, dito yung motor natin, nakapark na. So, back to Taytay Rizal tayo. Umaambon. Ayan, New Taytay Public Market. Manila is Arcade 1. So, ito yung isang landmark nyo. Tapat niya lang, ito yung bagong building. Ito yung pinakaharap, no? Pwede kayo mag-park kung may mga sasakyan kayo, motor or four wheels. Ayan, dito lang tayo. Ayan, no? Bodega sa Taytay. Ayan. Okay. So, dito tayo. Ito lang yun, no? Sa bungad lang. Ito, medyo maraming tao, ah. Nandito na tayo. Ayan siya, bodega sa Taytay. Mura bagsak presyo. Ayan, first floor, New Public Market, Taytay Rizal. Block 1, stall number 20. May mga customer na sila. Yo, mga buddy, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video natin, no? So, tayo bumalik dito sa Taytay Market. Ito yung bagong palengke po. Nandito tayo kay Bodega sa Taytay. Meron sila dito promo na nagaganap. Piso mura, bagsak presyo. Kaya abangan nyo lang. So, medyo maraming tao sa likod natin. Mga customer nila yan. Yan, mag-update lang tayo dito sa mga gustong bumili ng mga murang cellphone, laptop, TV, speaker. Ito na yon, tamang-tama para sa inyo. Tapusin nyo yung video na to, baka dito kayo makabili. So, bago ang lahat, mag-subscribe na kayo para lagi update. Tapos i-follow nyo yung page natin, Swamme Buddy Lakay, at yung TikTok natin. Yan. Busy si Ma'am Aya eh. Bali siya sana yung interviewin natin. Kaya tayo na lang muna. Ilang inches yung nabili nyo, sir?
45.
45 inches. Magkano po yun?
9K. May free buy na
Ah, ito yung previous niya.
Freebies niya to. Smart rice cooker.
Oo.
O, tsaka remote na electric fan.
Wow.
Sulit na yan para sa mga nagtitipid din.
Oo. Sa halagang 9K, oh.
Oo, budget meal, 45 inches.
45 inches. Laki.
Smart TV na siya.
Oo. Taga saan pa kayo, sir?
Montalban.
Montalban, malapit lang, ano?
Montalban Rizal.
Wow. Yan sila, ma'am, oh, nagkakanvas din sila ng TV. Bali kung bumili kayo ng TV rito, matic, may mga kasamang freebies yan. So sa mga cellphone muna tayo. Oo, ano boss, oh. Jackpot, jackpot.
Itong mystery parcel, kung makabili kayo ng individual, like cellphone, isang piraso, matic, makakakuha kayo nito, mag-add lang kayo ng piso. So, ang laman nito, nagkakalaga ng 1,000 plus, sabi ni sir. Kaya swerte nyo, pag nakabili kayo ng cellphone na individual. Ito, 50 lang na piraso, 50 lang. Yan. Mabigat, ma'am. <laughs> Ayan, so mag-start na tayo sa mga cellphone. Available pa rin yung buy one take one nila na mga cellphone. Ayan, mamaya sa TV tayo at speakers at mga laptop. Dito muna tayo sa mga cellphone. Ito, Hot 40. Ay, 128 GB na siya. Bumaba yung price, oh. 4,499 na lang mga buddy. 128 GB na yan. Diba? Ang dami pa, oh. Tapos, meron dito Itel RS4. Ito yung isang bestseller nila, oh. Now, sale. 5799 na lang po siya. Eh, ito siya, oh. Sa mga gaming phone. 128 GB na siya. Ayan. <laughs> Murang-mura na to ngayon, oh. Sa mga nagtatanong, bakit mura daw dito? Siyempre, alam nyo na bodega. Bodega kasi. Mas mura dito kaysa sa ibang store. So, maraming gaming phone dito. Ayan. Check natin yung iba. Ito, Infinix na to. So, 7199 naman sa kanila. Ito.
May kasamang Redmi.
So, ilang GB to? 256 yata to mga buddy. Tama, 256 oh. 256 GB na siya. 7199. Yan. Pag bumili kayo nito, matik may kasamang yung mystery parcel. Mag-add lang kayo ng piso. So, ito naman, Pova 6 na 128 GB. Ito, nagkakalaga ng 7299. Yan, 7299. Mga gaming phone po, oh. So, mas mura talaga dito kaysa sa iba. Kaya try nyong dayuhin. Ito na yung Infinix na Note 40 Pro. Ayan, kung gusto nyong mag-avail, matik may kasamang mystery parcel. So, 10499 naman to, 10499. 256 GB na po siya. Ayan, malaki na yung screen nito. Tsaka malinaw yung mga kamera nito eh, yung mga bagong labas na Android phone, mga buddy. Ayan, oh. So, marami pang ibang gaming phone dito eh. Meron pa dito, oh, Note 30. Tapos, ito, maraming naghanap sa akin. Available sa kanila. Ma'am, magkano itong ganito?
919 with freebies.
Ah, may previous na to. Okay.
So, yung iba, ito, ang dami naghanap sa akin, no? Ang dami sa kanila. Tapos, pagka ito naman, ito ma'am,
Ito?
may price.
Opo.
Yan, 3399. Yan, 64 GB na siya, ITEL na 850. Oh, pangregalo nyo sa mga minamahal sa buhay.
Ito.
Oh, meron pa dito, Tecno na Spark 20. Ito, 5199 naman to. 256 GB na siya. Okay. So, marami kayong pagpipilian. Ito budget price, oh, 3K lang, oh. Oppo na A5s. Yan. Ilang gig to, ma'am? Ilang gig to?
Gig niya is 32.
32 GB pala to. Yan. 3,000 lang yan. Brand new po yan. Ito yung isang gaming phone, no, mga buddy, yung Infinix na Note 30. Yan, halagang 6599. Basta marami sila ditong gaming phone, mga buddy. Try nyo puntahan. Dinadayo ngayon. Legit to, legit. 100%. Next naman tayo sa mga buy one take one na cellphone, mga buddy. Yan sa mga individual. So hindi ko na flex lahat eh. Try nyo na lang dayuhin. So dito tayo. Yung bundle na to, 4899, no? May dalawang cellphone na kayo. Y81 na Vivo at Oppo 5S. Okay? Sa halagang 4899, mga buddy. Yan. May kasamang ano siya, oh, mini pan na USB. Dalawa. Tapos yung isa, ito 6599 naman to, may Infinix na Smart 8, 64 GB at Redmi na A3. Wow. 6599. May kasamang microphone stand at portable na speaker. Yan. Ilang GB to yung Redmi? Siguro ano to? 64 GB. 64 nga, ayun oh, sa gilid. 64 GB siya. Ayos na mga buddy. Sa mga nagtitipid, oh, dalawang cellphone na, oh, 6599. So marami kayong pagpipilian dito. Meron pa dito 6,999. Yan. Dalawang cellphone din. Marami. Ito medyo mas mura, oh. Sa halagang ano, tablet yung isa 3,999. Y93 na Vivo. Tapos tablet sa mga pambata, oh. Tapos may kasamang mini USB pan. Tablet, oh, pwede sa mga estudyante, oh, mga mag-aaral na ngayon. Atras tayo kasi may mga customer sila. Ayan sila. Dami. So tuloy natin dito. Meron dito 6499 din. Redmi A3. Spark na cellphone, no. Naubos pala yung mga tablet nila dito. Na sold out. Pero may darating daw sa kanila. Yung halagang tig 225 mga buddy. Naubos yung Spark Pro. 512 GB. Pero magkakaroon sila pagka may dumating stocks. Ito na lang yung mga natitirang tablet. Check natin. Mga ganito.
Ito. So may price to. Yun, no, 1799 na tablet. Sa mga pangbata, oh. Ito siya, mga buddy. Puntahan nyo na lang dito para makapili kayo. Or matsambahan nyo yung Spark Pro, yung 512 GB na nagkakalaga ng 2.5 lang. Malaki na yung screen. Ito pa, oh, tablet. Oh, madami ng people. Kita nyo naman. Mga kabady natin. <laughs> Palitan, sir. Oh, picture. Yun. Ang pangalan nyo, sir?
Ha?
Ang pangalan nyo po?
Yong Jonathan.
Yun. Taga saan pa kayo?
Taga dito sa Taytay. Diyan sa Ciudad ko.
Ah, Taytay lang. Yun, salamat po sa pagpalo. <laughs> Anong nabili niyo, sir? Ah, TV.
Kaya tanong kung saan Taytay.
Subscribers natin si sir. <laughs> Ilang inches yung nakuha niyo, sir? Ah, 32. Magkano ang price?
699.
699. May mga kasama.
Ha?
6999.
6,999. May mga kasama na yan na ano, electric fan, matic yan.
Oh, electric fan. Tapos ayun.
Gamit sa kusina. Jackpot, jackpot. So, sa mga TV, marami kayong pagpipilian. May 45 inches. Ayan. Yung kanina, si sir, yung naunang nakabili, yung 9K lang, 45 inches, may mga kasamang previous din. So, dumami na yung tao dito. Kita nyo naman. Sir, thank you. Ingat po kayo.
Wala tayong kasama, chick.
Okay, dito tayo. Sa mga laptop naman. Sa TV, mamaya tayo. At speaker. Ito, yung mga laptop na Chromebook. Sa mga nagtitipid. Yan, sa mga papasok na sa paaralan, no? Sa halagang 4,499, may HP na kayo na laptop, oh. Chromebook. Yan. Meron pa dito Lenovo, 4,999. Yan. Mga brand new po ito. Kaya kung may budget kayo or swak sa budget nyo, puntahan nyo na lang dito sa bodega sa Taytay. Okay? Yan sila ma'am, nag-avail yata ng laptop. Oo nga, nakabili yata sila. Kasi kausap si Ma'am Aya. Marami sila nito. May Dell din, Dell. So walang price yung Dell nila. Tanong natin.
Po kami madam.
Pili-pili lang. <laughs> Madam, magkano yung Dell nyo? Walang price eh, na nakalagay eh.
Ayun, 5499 po.
Ah, ito. Bulag. <laughs> Ito pala yung price ng Dell na Chromebook, no? 5499. Yan. Pwede sa ano, Wi-Fi. Dalawa yata yung bibilhin nila. Dalawa bibilhin nyo, ma'am. Yan sila, ma'am, naka-purchase ng laptop. Sa mga papasok sa school, oh. So, umuwi na si Sir Yong Yong, no? Ayan, magpunta lang kayo dito sa bodega sa Taytay sa mga gustong bumili ng murang TV. Ayan, daming freebies niyan. Nakita nyo naman kanina. So, sa mga speaker naman tayo, no?
2499 yung mga presyo, no? Ayan, maraming speaker dito. Ayan, 2499, 3499. Ito, ang laki. Ayan, no? Sobrang lakas na nito. Okay. Tapos meron pa dito, malalaki. 5499, no? Free USB. Ang laki. Yan yung speaker nila. Yan tayo galing kanina, no? Sa mga cellphone-nan. 45 inches. Kunwari, pagka nakabili sila ng 45 inches, anong kasama, sir?
Ang kasama niya itong
Electric fan.
electric fan, saka opo.
Na remote.
With rice cooker, with ganito po.
Rice cooker. Yan.
Then, yan, ang previous niya po.
Nono spray machine. Ito yung previous ng TV na 45 inches.
Oh.
Smart TV na yan, mga buddy, sa halagang magkano po?
899.
Oh, 8,999. Ang laki, smart TV na yan. May kasama electric fan.
Yes.
Yan. Ito nagtatago sa camera, oh. Ganda-ganda eh. <laughs> Dinudumog na sila dito. So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin, mga buddy, no? At least malinaw sa inyo. Basta ito yung hanapin nyo, Bodega sa Taytay. May Facebook page naman sila, i-follow nyo po. First floor, New Public Market, Taytay, Rizal, Block 1, Stall number 20. Yan. Okay, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat sa pag-antabay nyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa mga bago lang po. At pakipollow rin yung page natin, Swamme Buddy Lakay, at yung TikTok natin, Swamme Buddy. Yan, hanggang dito na lang. Lagi pa mag-iingat. Peace out. Bye-bye.